Ito mga kaagri, ito yung area natin dito sa Mabatong area. So ayun, binigyan pa rin tayo ng uh, malulusog na bunga, pero kailangan lang natin siyang kontrolin. So gagaya niyan, tatanggalan talaga. Dahil sa panahon ngayon mga kaagri, sobrang init. At saka yung quality ngayon mga kaagri sa ating mga buyer ay uh, medyo stricto. Dahil nga doon sa mababa na ngayon yung presyo ng saging. Pero ang ginagawa natin mga kaagri, binabaan natin yung expenses. So hindi tayo masyado sa abono, magdadalawang buwan na puro pulyar tayo yung ating fast grow. So kung mapapansin nyo, yung mga katawan ng ating saging, hindi ganun kalulusog. O, hindi ganun kalulusog, pero yung dahon maganda. So yun lang naman ang laban natin pagka bunga na pinag-uusapan, yung dahon. So babawi at babawi yung mga bunga, hindi natin pinadalhan ng marami kasi nga papasok, ipasok natin dun sa uh, quality ng uh, buyer. Mababa presyo ngayon pero hindi tayo nagpatinag. Uh, tuloy-tuloy, nagtatanim tayo, naghahanda tayo. Buti umulan. Oh, buti may ulan. Binigyan tayo ng ulan. So dalawang linggo na walang ulan. Pero ayun, binigyan tayo ng ulan ngayon. Ito yung tinanim natin na subwal dito mga kaagri. So hindi muna tayo nagsakiring o hindi muna tayo nagkukontrol. Kasi nga dahil doon sa panahon. Pero okay pa rin, okay pa rin yung nagiging uh, resulta or nakikita natin. O, ngayon mga kaagri, hindi palakihan ng saging kasi yung sobrang laki ng saging na lalagay doon sa quality na C. So yung mga standard lang talaga yung kinukuha nila. Yung ano gitna Joe, kaya ba yan?
Hmm?
Oo.
Kaya.
Gamay raman siya.
Ito.
Okay ra. Oh, kaya lang. Basta kaya, pwede yan. Yun dyan pa lang mga kaagri ay magkwa-quality na tayo. So na-survive natin to. Dito na area sa bundok. Mabato, mabato na area. Marami-rami na rin tayong nabalot rito, banda. So pasyalan natin doon sa baba mga kaagri. Ito, nag-umpisa ito magbunga, seven months. seven months siya nagbunga. Yung pinakaunang bunga niya, seven months. Doon sa baba, may six months pa nga din doon. So ang farming talaga mga kaagri ay kailangan mo talaga ng tibay ng loob, lalong lalo na sa mga kalamidad, uh, sitwasyon, tag-init, tag-ulan, taghangin. So kailangan natin mag-adjust.
Sa panahon ng uh, mababa yung presyo, ang in-adjust natin talaga mga ka-agri yung activity, yung pagbibigay. So ang hindi lang natin binitawan yung pulyar kasi yun yung nagsusustain sa kanya mga ka-agri. Prevention natin yun sa mga sakit. Kasi ang saging mga ka-agri, pagka natamaan na ng sakit ay wala nang gamot para sa akin. Hindi na yan magagaling. Talagang mortality na yan pagka natamaan na. So doon sa baba banda, nag-umpisa na rin doon. Ayan yung mga followers, pumipili na tayo ng papasunod. So dito siguro na area mga ka-agri, mga isang libo na yung nabalot natin na uh, bunga. So silipin natin to. Ah, ayan oh, maganda na. Sabihin malapit na yan. Ayan. Biruin mo ba namang dalawang linggong sobrang lakas ng init, mag-iisang buwan ata. Buti ngayon, mabait talaga ang Diyos sa atin. Binigyan na tayo ng ulan-ulan. Oh, kita mo yung subol, dami. Oh. Basa-basa na yung lupa. Yan, pwede na natin yung pilian na itanim. Pwede din natin i-condemn. So nasa sa atin yan. Pero sa akin, itatanim natin yan. Itatanim natin yan. Uh, ayan. Ganun lang. Farming talaga. Alam mo lang talagang i-adjust kung paano. Huwag natin isipin yung mababa yung presyo. Importante dyan, tuloy-tuloy tayo. Oh, dami na oh. Kakatuwa na tingnan. Basta tuloy-tuloy lang sa pag-spray. Ganun yung nagiging ano natin. Yan dun sa kabila. Ano, marami na rin bunga dun. Oop. Ito, marami na rin bunga. Ito yung huli-huli natin tinanim dito. Oop. Ay, tingnan natin ito, silipin natin. Yan oh. Yun, may nahubara na pala dun oh. Tingnan natin yan. Ibig sabihin, twenty days, may harvest na tayo dito banda. Parang kailan lang. Ganun ang farming, huwag ka lang magmadali. May biyaya na parating sa'yo. Huwag ka lang mainip. Magsikap ka lang, sipagan mo lang, maga. Hapon, kaya ng katawan. Ayun oh, oh. twenty days, pwede na yan. Yan. Wow. twenty days pa pwede na yan. So pulyarin natin yan para may lusog pa siya. Ito, ang dami na rin nabalot. So, hindi magmamadali, wag lang magmamadali, talagang may biyaya. Siyempre, gabay ng ating uh, Panginoon. Doon, palagi yan, hingi tayo ng gabay sa taas.
Dami na. Doon sa kabila, ang madami talaga. Kasi mas nauna doon. Sisilipin mo doon. Ayun, may mga unti-unti ng sigatoka. Pero ayan, hindi na yan makahabol mga kaagri. Hindi na yan makahabol mga ganyan. Dilip lang natin yan. Tapos spray na kaagad tayo ng pulyar. Ayun. Survive na yan. Mga ganyan sitwasyon. Ayun oh. Survive na yan siya. Ayan, ganda tingnan. Blue-blue na. Hanggang dun sa baba ito mga kaagri. So ganyan talaga sitwasyon, no? Labas na yung mga ganun. Pero sa kabila, oh, kita mo naman. Alagang pulyar talaga. Abono, papitiks lang. Pulyar tayo. Yun ang teknik para makaiwas ka sa gastos. Pag mahal, ah, diinan mo ng abono. Ganun lang naman. Nasa sa atin po yung adjustment talaga. Hindi pwedeng magpadaig tayo sa mga chismis, sa mga istorya na iba na nalugmok. Wag. Hindi ka mananalo sa farming pag ganun yung prinsipyo mo. Madapa ka ngayon, madapa ka bukas, bumangon ka sa susunod na araw. Ayan, magbabalot na rin si Elmi. Tapos na siya mag-spray. So inisprayhan natin ng pulyar yung ating bunga, dahon, yung babalutin. Okay, ito. Yang mga yan, taka kayo sa mga dahon kasi yan, mga magugulang na yan. Oh. Yan, naghubad na. Oh. Pagulang na yung mga ano na yan. Ibig sabihin dito ang unang malapit na tayong mag-harvest. Ayun, may mga nakahubad na. May nakabaklas na. Oh, nakabaklas na yun, oh. Ayun, oh. So, ayun mga kaagri, at tuloy lang. Tuloy ang laban sa farming.